Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa may sapa po, sa ating pinagkukunan po ng patubig po ng fish pond at saka po patubig po ng ating halamanan. At ngayong hapon po ay mag-aayos po tayo. May dala po tayong ano, interior po. Gawa nang wala po supply ang ating patubig ng halamanan po ay ilang araw pong ano, mainit na. Kailangan po nating patubigan yung ating hose po. Gawa ng magdidilig po tayo mamaya pahapon. Ito po yung ating hose, dalawa. Para sa fish pond, para sa patubig po ng ating halaman. Yan oh. May talon-talon po dito oh. Yan naman po hose na yan. Yan po yung patubig ng aming barangay po. Doon sa uh, sentro po. Yan po galing sa doon sa bundok po, malayo. Yan po ay bukal din po ang pinagkukunan. Kaya yan po ay malinis din po. Yan, Utol Anthony tsaka Utol Bumboy. Dito tayo unang nag-vlog po oh. Yung sapa na ari. Yan, oh. May talon-talon po oh. Sa taas po tayo. Kuwari ko po nadala ng bahay yung ating hose po. Wala po narating ay tabi po. Balite po ari oh. Yan, puno po ng balite. Tabi po, may karaan po. Hmm. May mga dapo po oh. Bale dalawa po yung ating kinukunan ng patubig. Ito po ibang sapa po ito. Dito po tayo nakakuha ng patubig po oh. Natanggal nga po pala yung patubig ng fish pan oh. Ayun po yung dulo oh. Nadala. Hmm. Kaya ari isa po oh. Yan. Bali kakabit na po natin dito yung ano, patubig po ng ating halamanan po dito na sa isa. Bali dalawa nga po yung ating tubo sa fish pan ng isa. Ang isa po sa ating halamanan po ito po. Dito po natin kakabit ng isa. Barado po oh. Yan. Kaya pala walang tubig. Barado.
Gawa po ng baha, sabi po. Ah, lakas po oh. Lino, aray ko. Ah, ah, ang sakit. Nangihigop ng, ah, ah. Aba. Nangihigop po ng ano. Aray ko, balat ay pagkaka. Lakas. Hmm. Aray po oh. Tanggalin natin ito. Yan. Yan po magiging patubig po ng ating halamanan po. Ito. Ito po kalaki. Ito po yung ating kukunan. Ah, pagkalaki po oh. Ah, ah. Isang barangay po ang kayang supply na rin oh. Oh, wala pong tigil ito. Tayo lang po magamit nito. Pagkakalakas. Ating kukunin po yung ano doon, yung pong isa na anod po. Para sa ating fish pan, kukunin po natin. At tayo nga po pala nagpagawa ng ano po, kaluban ng ating itak, ari po. Oh. Kaya lang po wala pang ano, barnis po. Ito po. Oh. Okay na po, bago na po ito. Eh hindi pa lang po ako nakakabili ng barnis. Sa isang araw babarnisan po natin para mas maganda. Bale, dudugtungan po natin are. Tapos po aring isa oh. Sa fish pan po natin aring isa, hawak ko. At ilalagay na po itong patubig natin halamanan po mga kapatid oh. Ah, lakas po. Oh. Ah, ganda. Sarap pong maligo. Ano? Oh, ah, pagkalakas. Padali na po natin. Ano po interior. Yung isa po ay sa supply ng fish pa naman.
Ano po, ganito natin. Malakas din. Ara po yung patubig ng ating fish pond po mga kaparmbin. Ilalagay na rin po natin. Para dalawa. Yan. Yan. Ayos na po mga kaparmbin. Na ilagay na po natin parehas. Titingnan po natin sa dulo. Yan. Ayos na po. Yan oh. Maganda na po. Yan po oh. Nakasupply na. Nalagyan na po natin parehas. Sa halamanan po natin. Sa fish pond po. Dalawa. Pupunta na po tayo sa baba. Ah, biglang umulan po oh. Lakas po ng ulan. Hindi po. Siraan po din eh. Ito naman po sa ating fish pond po. Malakas din po. Diretso na po ang patubig natin doon kapag ka naidugtong po ito. Yan. Dugtong lang po natin. Para na po yung ating patubig mga kaparmbin. Oh, pagkalakas na po. Ito po dumaan dito sa ating rambutanan. At ngayong hapon po pupunta sa kabila tayo. Ang kasama po natin si Mami. Mami.
Hello po.
Yan. Dinugtong ko na po aray. Ay kaninang umaga po ay ano eh. Yan ang pagkainit. Kaya tayo nagpatubig po. Ay bigla namang naulan ngayon.
Hmm.
Bahala na. Yan.
Lapad na ng dahon ng iba.
Ito po yun. Oh. Yan. Dami.
Ay, tingnan pala natin yung ano niya.
Alin?
Yung papaya, baka hinog na.
Tara.
Pag daw masyadong hinog ay ano, hindi masyadong nabunga na.
Pag hinugan.
Oo, pag nang hinog, ay di. Ano ito? Pagka na ano ng, oh, anong panik?
Pare ko uwak.
Panik? Ay,
Ay, di, di. Ay, ang dami.
durog ay.
Ang dami nakain.
Ay, hinog na hinog naman nga pala. Diyan muna po yan. Rambutan ulit. Ito mami. Oh.
Meron mo ito sa bag.
Hmm. Rambutan po. Hmm. Mm-mm. Pagkahinog na.
Nalin?
Nari oh.
Papaya?
Mm-mm.
Abot mo ba?
Mm.
Sasakay ako sa batok mo.
Hindi na. Ah, pagkahinog po oh.
Ay, ah, sarap. Tinukudan mo ah.
Hmm.
Ay, dalawa. Ay, jackpot.
Yan po, hinog na hinog na oh. Yan.
Ay, sarap niyan mamaya, daddy.
Tatlo, pwede na isa may. Hmm.
Huwag mo na muna kunin yung isa.
Ay, pwede na yan. Maano lang yan.
Hmm, sige. O, pagkadami palang hinog na rin rambutan are.
Hmm. Hmm.
Hmm, namumula po. Oh.
Hmm. Ay, salamat po sa blessing. Oh, kalaki po.
Baka pumatak yung isa.
Hmm. Papaya po.
Babae mo na. Oh, pagkalaki tuwan-tuwa.
Jackpot si Noah nito.
Sinuwan niya. Ah. Hindi pinansin yung isa na isang araw.
Hmm.
Kitang hindi maganda.
Malambot na iba.
Hmm.
Ah, ah. Pwede pa kaya yun.
Kabilang side. Ay, dali natin yung isa atin. Kainin natin din. Pa.
Hmm.
Ay, pag ginabali. Ah.
Hmm. Pwede na po ito. May dilaw na rin ah.
Hmm.
Sa isang araw pagkadami pa po. Ang sako natin may.
Yung isa hindi na bumunga nandun.
Tara. Tatawid na po tayo sa kabilang ilog.
Ah.
Ara po, dadalhin natin isa. Oh. May labitin mo ha.
Ay, dun siguro yun sa paghahawakan ko yung natugtog na yun.
Oo. Bukas po yung mga hawak sa binyag si mami pala.
Tugtugan, tugtugan na. Ba, ipamuti mo akong rambutan bukas. Ha?
Ha?
Maputi rambutan. Padala.
Dito natin na lalagyan muna.
O, baka makain ng ano?
Manok. Ara po. Oh. Kay Bunso ito.
Sarap.
Paborito ito ay. Mamaya po natin dadaanan.
Dito mo, sa tabi.
Pag uwi po.
Bukas natin yung papaya. Aka na.
Ay! Ay!
Ating kakainin po. Mamaya doon sa kubo.
Nag-ikis ang pa ako.
Dampa.
Kita mo.
Ano yun?
Hindi yun nakita ni parang Jugar kanina. Oh. Ngayon.
Ah, may uka.
Huwag mo nang dukitin. Nabutas pa lalo. Ano yun?
Niyog po. Ah, walang buto.
Ni, madamot.
Wala pong buto. Wala po tayong ano. Binhi ano.
<laughs> Madamot. Ang bilis ano, may lumot na agad.
Oo. Huwag kang mahuhulog. Ma-deliver pa tayo sa kabila. Ang layo po ng umorder ay. Sa kabilang ilog po.
Oh.
Hmm. Sige lang.
<laughs>
Are po, ating babaki na.
Ano man yun, hindi man butas ng ibon eh.
Hindi.
Walang buto, ano?
Pre, oh.
Maano lang, nasobrahan ng hinog.
Pre, are oh, sarap.
Ang ganda ng kulay, ano?
Hmm. Are po, meron na po.
Diyan na ano.
Ha?
Mhm.
Sige na nga nga ng papaya?
Pag wala.
Bakit?
Hmm.
Dahil pa daw siya.
Bakit?
Hmm.
Ba't ka na nga ng papaya? Pampaganda yun ng kutis.
Are po, meron na po. Hmm.
Ang dilim naman, oh. Oo.
Ang lakas po ng ulan.
Oo, mga ngasapak ata.
Sarap po ay ano, ang paganda po ng pampapogi, ng mga pangit.
Hmm.
Ayo, tapa, papaya kayo sa ano, tapayas.
Hmm. Tara, parang Jaguar, kumain ka.
Sorry.
Hmm.
Ari pampaganda ng
Kaya lakas po. Sarap po. Are oh. Oh.
Oh, sarap tatalo.
Ang paganda ng bulsa. Ayos sana.
Uy, pero ako na ako. Kutsilyo mo.
Ay.
Okay, ako naman kakain.
Ayos na po.
Yaw, napakalakas po ng ulan. Ay, dilig na dilig. Dilig na dilig. Oh, ganda na ako na sitaw, oh.
Naamlay na po, yan o.
Makabag na.
Naamlay na.
Oh. Ayan po, may pagatang na siya. May tubig na agad ang tubigan. <laughs> Hayo!
Diretsong hulog.
Tatanim na po tayo. Gawa ng ito yung tamang pagkakataon po na ano, na maulan po ang panahon. Para hindi malanta. Itong ibang plat po natin, may tanim na po kahapon. Yun po, kalahati. Para kung kabila ay wala pa. Kaya tataniman po natin ngayon.
Kay aray taglay.
Ha?
Taglay.
Kakataon na po are. Usod mo, usod.
Hulugan mo muna lahat. Hulog mo na at ako magbatabon.
Magtatabong ka.
Oo.
Isang kamay, kaya? Isang kamay. Baka madurog ay. Itinulugan.
Are, are, are.
Hindi nila namin ito malalaki. Para madali po mabuhay.
Ay, ah. I-shoot mo na muna lahat, daddy.
Lahat.
I-shoot mo na muna lahat. At nagkakatubig yung dala mo. Mamaya natatabunan. Yan.
Lalakas po ng ulan.
Ah, bumaha. Ah, ang dali oh.
Yun, yun, yun. Yung tipaklong.
Ano yan? Ha?
Yung nangangain na tipaklong. Na yan, sa may paa mo.
Ano ba?
Ayan, ayan, yan, yan, yan.
Saan nangangain?
Yun.
Nasaan nangangain?
Ng puno.
Nasaan nangangain? Saan lugar?
Nagtalon, kita ko. Yung gano'n nga yung nangangain.
Wala ko na.
Matabo na ako.
Ha?
Tatabo na.
Ano yan? Hmm. Sino na? Ba't ang naman naman? Ibang galing.
Salamat na.
Hmm, saan yan?
Araw-araw.
Maibit may puso araw-araw.
Pagka-itim ng langit.
Yan po. Itim na itim po. At tayo po nakatapos na po mga kaparmbin sa ating pagtatanim po. Kumpleto na po ito. Bale, yun na lang po pangatlong buwan po ay pang-apat na buwan. Ay bukas na po ulit tayo.
Ang lalaki ng patak. Ang lalaki ng patak ng ulan.
Bale, baka po bumaha ang ilog, ha?
Ang lalaki ng patak ng ulan.
Lalaki po ng patakay, oh.
At naman yung ibon, oh. Ang kikita.
Tapos na ng kamahan.
Ang dulas. Uhod. Oh, pinatay ko. Nakakabit sa dahon.
Ito po yung ating pangapat na ano lang po. Ngayon ng umaga po, nagbalik po tayo dito kanina. Sana po ngayon uling hapon. Baka naman biglang bumaha ang tubig, kaya tayo uwi na. Ang lakas po ng ulan.
Tamnan mo ito pilapil ng okra.
Ha?
Ito pilapil, talamnan mo okra. Ayo, may uhod dito. Hoy! Tingnan mo, may uhod yan.
Ano yun?
May uhod yan.
Nasaan?
Hanapin mo. Nakita mo.
Wala.
Ano yan? Sipak lang. <laughs> Ala! May tubig! Ang bilis! Buti mataas ang plat. Ang bilis ano?
Ah, talaga?
Oo, to. Ang dami agad tubig. Isang linggo ka ulit hindi magdidilig. Ganda po na sitaw, oh. Mm.
Lakas.
Ahulip ka.
Ha?
Ahulip ka si Inay.
Saan?
Ayun, oh, meron.
Ay, ang araw na, mga tumbahin na, mataas.
Ayun pa, oh.